Yung na-discover yung Mister Chair, uh, Secretary, na <clears throat> flood control na binag- binawas ho ninyo, does this mean na hindi sila importante? I mean, does this mean na itong flood control na tinanggal ng Pangulo, it's not really important, ito ay gawa-gawa lang, kaya tinanggal at wala naman magiging epekto kung tanggalin ng Pangulo ngayon, alisin natin itong pondo two hundred fifty-five billion na naka-allocate for flood control. They're not really necessary. Is, is that what it is?
Unang-una po, no, um, I think ang uh, naging desisyon ng Pangulo ay para maiwasan na ang muling pagnanakaw ng scale na ganito.
Kaya nga, uh, Mister Secretary, my, my point is, so nakikita ho ninyo, ni-review ninyo ito, it, was this your recommendation to, to the palace?
Pero, opo,
Sir, alisin natin ito kasi parang mukhang may kikita lang dito sa two hundred fifty-five billion. Was it your recommendation?
opo, to be quite frank about it, yes. Kasi nga po, marami, if not halos lahat po siguro, ng mga iniimbestigahan natin from the past, no? Eh, unang-una, hindi na plano ng tama. And I think uh, I'm happy to see Undersecretary C P David here of the D E N R. I think he can bear us out on that, no? Na marami sa mga flood control projects, halimbawa po itong mga revetment, no, yung mga pagtatayo ng mga dike, no? Eh hindi lang ho sa hindi nakatulong, I think in some cases, eh nakapa, nakasama pa. No, yun din po ang naririnig namin. Halimbawa, dito po sa mga reklamo ng ating L G Us tulad ni Mayor Joy Belmonte sa Quezon City na hindi lang sa walang, walang epekto, walang magandang dinulot, eh nakasama pa, no, sa mga areas na dating hindi naman tinayuan nitong mga so-called flood control project.